Hello guys! For today's video, pupunta kami sa ano, sa padalhan ng <laughs> ano Supeng?
Ng papel.
<laughs> Padalhan daw ng papel. So, naglalakad kami ni Supeng. Parang exercise na namin to kasi bihira na kami lumalabas kasi mainit. So, sa ano, ngayon lang kami nakalabas. So, ayan, nagwo-walking-walking kami ni si oh, di ba? Sakto. Ayan, dalawa lang kami naglalakad dito. Pero sa highway kami naglakad, guys. Hindi sa likod. O, di ba tumutulo-tulo pa yung pawis ko. Pero manglilibre si Suping mamaya ng ano, ng burger. Diba?
Ako pang maglilibre gusto mo.
Oh, manglilibre yan. Tag ano lang.
Ganda lang ano.
Ay, ang ganda ng sasakyan ko. Atyarin! Ganda ng sasakyan ko, diba guys? So, dito daw kami kakain. Sa may ano, ano pangalan nito?
Mamos.
Amanos.
Uy, tayo rin. Mamos, mamos, mamos.
Amanos. Amanos Restaurant, o, diba? Grabe. Ang init. So, ayan guys, yung Amanos. So, ayan guys. Salamat sa panonood.
Hindi nakakatakot mag ano.
Thanks for watching. Bye-bye everyone.
Dito hindi nakakatakot ang walang tao sana mag-cellphone.
O, si Suping daw mag-cellphone. Ha?
Kung walang tao sana mag-cellphone.
Kaya mabalin mo.
Walang.
O, magbabay ka na.
Bye-bye!
Bye everyone.
Bye-bye everyone.
Thanks for watching. Pwede ba mainit?